Nine mga imbentor ng Hapon na nagrebolusyon sa industriya. 1. Kiichiro Toyoda, 1894-1952. Tagapagtatag ng Toyota Motor Corporation, Kiichiro Toyota ay nagbago ang hinabi na negosyo ng kanyang ama sa Toyota Motor Corporation noong 1937 na nangunguna sa paggawa ng mass ng sasakyan ng Japan. 2. Soichiro Honda, 1906-1991. Tagapagtatag ng Honda Motor Co. Ltd. Isang visionary engineer, si Soichiro Honda ay nagsimula sa mga singsing ng piston bago itinatag ang Honda noong 1948. 3. Yoshisuke Aikawa, 1880-1967, tagapagtatag ng Nissan. Itinatag ni Aikawa ang Nissan Motor Co. noong 1933 sa pamamagitan ng pagsasama ng maraming mas maliit na kumpanya na itinatag ang Nissan bilang isang pangunahing manlalaro sa industriya ng automotive ng Japan. 4. Jujiro Matsuda, 1975-1952. Tagapagtatag ng Mazda. Orihinal na isang panday, pinangunahan ni Matsuda si Toyo Kogyo, na kalaunan ay naging Mazda. 6. Chikuhei Nakajima, 1884-1949, pioneer ng Subaru. Isang engineer ng aviation, itinatag ni Nakajima ang Nakajima Aircraft Company, na kalaunan ay naging Fuji Heavy Industries, ang magulang na kumpanya ng Subaru. 6. Michio Suzuki, 1887-1982. Ya, tagapagtatag ng Suzuki Motor Corporation, orihinal na isang tagagawa ng loom. Si Suzuki ay pumasok sa industriya ng motor noong 1937. 7. Iwasaki Yataro, 1835-1885. Tagapagtatag ng Mitsubishi. Sinimulan ni Yataro ang Mitsubishi bilang isang kumpanya ng pagpapadala na kalaunan ay pinalawak sa mga sasakyan. Dyson Torakusu Yamaha, 1872 Ta. Tagapagtatag ng Yamaha Corporation. Yamaha sa una ay gumawa ng mga piano at organo, ngunit kalaunan ay pumasok sa industriya ng motorsiklo at engine. 9. Kawasaki Shozo, 1837-1912. Tagapagtatag ng Kawasaki Heavy Industries. Kawasaki ay nagsimula bilang isang barko at kalaunan ay nag-iba sa mga motorsiklo, aerospace at mga sektor ng automotiko. Ang mga pioneer na ito ay humuhubog sa pandaigdigang industriya ng auto na nag-iiwan ng mga legacy ng pagbabago, kahusayan sa engineering at mga breakthrough ng pagmamanupaktura.